Ayan guys, ito yung na-harvest natin ngayong araw. Ayan, mayroon pa doon kay Kuya Efren. Ang dami. Mayroon pa?
Meron pa.
Ang laki oh. Bukas siguro kami mag-deliver, guys. Bili na mga suki!
Bali, dalawang tray na lang siguro.
Yan, ito guys ang aming dragon fruit. Napakadami. Ayan, dragon fruit pa itong nasa sako. Ayun. Tsaka yun. So, ayan. Bukas siguro kami magde-deliver. Isi-segregate lang namin yung tig 100, tig 70, tsaka tig 50. Dami ka na pa-order. Kaya.
Talagang non-stop kami.
Oh, kasi kailangan mag-work-work. At tayo ay maraming babayarin.
Non-stop kami. Non-stop din yung bayarin namin. Ba't ganun?
Kaya Kuya Johnny, hindi nyo naabutan yung
Kuya, oo, sayang.
Balik daw po ulit kayo.
Sana naka,
Another ano.
Nakadala din kayo. Si Kuya, ay si Uncle Benji, sana nadala niya yung pamilya niya doon.
Sawa niya.
Sayang.
Diabetic pa naman yun.
Kahit pa paano may pasalubong man lang. Walang nabigay na pasalubong. Yun ang kalaki yan.
Hindi, binigyan namin ng bigas yun si Uncle Benji. Lagi naman may rush yung bigas yun sa amin.
Ano sabi ng Uncle Benji? Ay, ubos na.
Ha?
Yung bigas. Ubos na.
Mag-comment. Ubos na ba yung bigas ko?
Ang sarap ng bigas niyo. Ang talaga, ubos na nga eh.
<laughs>
Oo, may sense of humor din siya. Minsan lang tumira pero parang yun. Pero tawang-tawa din ako sa mga banat niya eh.
Ano kasi sila yung joker. <laughs> Hindi ka mapikon sa mga joke nila.
Ayun, masarap kasama, mga ganun.
Ano, bukas pa daanan. Hindi ko alam yan. Chat kahapon, busy daw siya at hindi niya naharap. Naglipat pala yata sila ng ano. Parang doon na sa may ano.
Ito, oh.
Sabihin mo magaganda ka.
Bigyan ko lang makita ito siya.
<laughs> Hindi na pa iba sa damanan.
Sabi mo kay Gian, sabi mo. Kay Gian mo bibili ng ganito.
Ang gusto pa natin, Gian, kaya bukas yan mag-deliver pa mo.
Yung chat ko pa nga.
Kay JC ay nagtanong. Ito, yung ito kay JC, oh. Sabi mo ito, magaganda siya, oh.
Ano to yung 70 tao?
Itong ka doon, tig-50 dyan, ihiwalay mo yung tig-50, display natin dyan.
Ano, kung ano kulay.
Ayan guys, ang lalaki ng harvest natin ngayon, oh.
Ikaw na, tuloy mo.
Saan kayo? Balikan ko kaya yung isa doon. Kilo tayo yung display natin dyan sa harap. Nabibili naman guys yung dinidisplay namin dyan sa harap. Yung tig-50 lang. Ayan, tubo.
Sabi siguro ni Kapitana, dapat hindi na rin sila ga-display dun eh.
Ay, kailangan Kapitana para mauba.
Hindi na mabili dito.
May supot ay?
Parang wala na rin yung dragon fruit doon.
Baka kailangan mo pa.
May tray pa ba, Dam?
Ha?
Oo. Ayun, doon pala kunin mo nga. Doon sa gripo, mayroon pa doon isang tray.
Doon sa manood kaya. Tanong ko doon.
Ay, sa mga teacher pala doon.
Si ano sana?
Wala nang maliit ay isa?
Ate Rosette.
Ayan guys, ngayon na tayo magde-deliver ng ating dragon fruit. Ayan oh, napakadami. Ayan, may mga may-ari na yung iba dyan guys. Siguro ang maibenta lang namin is nasa ano tayo. Mga ilang kilo? 8 kilo?
Kaya na natin ibenta yan, Ante?
<laughs> Ikaw magtinda.
Ikaw pa talaga na mahihain.
So,
Sa tayo?
Wala pa.
Hindi ko alam na. Alam ko, nakasakay na.
Ituro ko baga yung bulaklak mamaya dito. Bayan.
Thank you. Ayan, meron tayong 400,000.
Walang init yung ano.
Pero hindi tumandante, oh.
Mga palay dito sa amin guys, nagdidilawan oh. Ewan ko ba kung bakit ganyan na naman ang mga palay.
Yung binalitan ng kaharap, 15.
Ito ang nakakaawa oh, hindi na nakatanim talaga. Ayan oh, tingnan mo.
Kaya punla pa lang, oh.
Oh. Hindi rin kanya na lang oh.
Yan ang malanta ng kanya na ng kambing.
Ay, hindi pala.
Direct.
Sinabugan niya na lang no. Yung punla.
Sayang din yung punla niya.
Tuyong-tuyo eh.
Hindi na isang punti ko ang nagbagyo.
Tuyo.
Ito, tingnan mo yung dito.
Ayan oh, yung mga, ayan guys oh. Kawawa din sila eh. Oh, yung mga punla pa lang oh.
Nagdilaw na nga yung mga kanya, oh.
Ah, lalo ako katanim pa lang.
Diba? Kaya nga,
Hindi na isang buti dito ah.
Ngayon lang mangyari yan. Ngayon lang mangyari na walang ulan na anong petsa na.
Pagdating ng anihan, doon naman bagyo ng bagyo.
Sigurado yan sa September. Sunod-sunod na naman ang bagyo. September pa naman guys yung aming harvest time. Next stop. Saan tayo?
Ang mga tindera.
delivery girl.
Sizzling.
Yan guys, dito naman tayo sunod na mag-de-deliver. Ayan, may pinsan kasi kami nagtatrabaho dito. Nagpa-order siya sa mga katrabaho niya. Sa NAIA, ay NIA, National Irrigation Administration. So, tara, magbuhat tayo ng dragon fruit. Kunin mo nga yung bayo. Oo eh.
Lahat yan na? Sa kanya ito may mga pangalan. Si
Oo, kay Casey po.
Ano yan, ginapamigay niya?
Hindi, ba't dito ka pala?
Pinabenta.
Mga taga Monte Claro ito eh.
Siyempre.
Mga kamag-anak ko. Magkano ang kilo?
Murang-mura lang.
Meron kami dyan dala, kuya.
Hindi kay ano yan, kay Casey.
Hindi, yung may wala tayong pan dyan eh.
Ay, sobra?
Oo. Saan kaya? Si ba't si Kise? Si Kise talaga.
Yan guys, dito tayo magbebenta. Bagong ano namin, customer, mga empleyado dito sa National Irrigation Administration.
Dali mo na doon, Ken.
Ilagay natin sa tray.
Ay, lagi ano.
100 ang kilo?
Opo.
Nandyan po.
Pwede po kami pumasok dyan?
Wait lang po ah.
I-ano mo na lang, message mo na lang.
Sabi po, nandito po kami sa gate.
Bang sisipag ng ating mga tendera, guys.
Yan, Ate Tina, naghanap buhay.
<laughs>
Doble kayod.
Ay, naku, Tina.
Nagsa-sideline ang iyong ano, anak.
Itong anak mo, nag-sideline ng kwan.
Nag-sideline.
<laughs> Dragon fruit. Magpunta daw dito.
Yung mga ano pala oh.
Hindi po yan, reject po yan.
Arctic po yan. Binibenta niya rin po ito.
Sige, kuha ka lang kuya.
Wow, talaga po.
May may-ari kasi niyan eh, may bibili po, ginagawa nilang wine.
What?
Pero balat lang po yan eh, sira.
May free na po yung iba.
2, Bigay mo doon.
Wala ko yung lagayan.
3. Bigyan mo ante ng free cake.
Matan.
Yung may kutsilyo.
Yan guys. Napabili na nga si kuya dahil napakasarap ng aming dragon fruit.
Ayan, nakalimang kilo ulit tayo. So, 3 kilo na lang ibebenta natin.
Kanina pinag-iisipan niya pa. Akala ko isa lang yung bibilihin. Abay, napalima pa.
Baka idagdag niyo yung gawin niyo ng ice candy.
Oh, tapos may free pa kay Auntie Ligaya, oh. Oh, may free pang 3 piraso. Saan ka pa?
Lala mo dito kutsilyo.
Baka mamaya pag ginalaan ka pang kon dyan.
Nahulog na.
Salamat sa pagbili ng aming paninda.
Bye! Kaya, ay, bye.
Next time ulit.
Yeah! Ingat!
Ayan guys, bibili ulit tayo ng isda. Ayun oh, ang daming isda.
Magkano yan? Magkano yan, ah?
Ayun oh, masarap oh, yung lapad.
Yung pula?
Mm.
Ano yun? Sa bahay.
Ano yan, dalagang bukid na lapad.
Yung malaki po. 300 yung malaki.
300 yung malalaki, 250 yung maliliit. Ito yung mga ganito lang, ah.
Yan,
250. Primera yan, Nay.
Ano yung isda oh.
Bagong pantas yan, no? Anong binili kay Jubite ay?
Ang ihaw.
Nag-aalaw kami si nanay.
Hindi.
Ito dapat ganito lang binili mo, oh, saktong size lang.
Magkano kilo ng ganito?
200 po yan.
Yung ganito?
200 ba? 200.
200 din yung ganito. Ay,
250 lang yung ganito?
300 yung malaki.
Ilang piraso na?
Tatlo lang?
Basta isang kilo lang yun.
Isang kilo.
Anong isda yan, kuya? May orange? Kaya nga.
Singsingan po.
Pa?
Singsingan? Singsingan daw.
Ewan, dito kayo, brother. Brother, ano isda raw to? Singsingan nga. Sarap po ito, ay ano, prito. Pang aquarium.
Oh, ano yung Gio?
Ano yun? Oo, ano yun kuya? Ilabas mo nga kuya.
Ay, yung ano yan.
Go, go. Wala, parang buhaya yan ah.
Hala, pati yan? Kaya nga.
Aray! Wala.
Kaya hindi mo na kunin yung kaba, kuya?
Kinakain ba yun kuya?
Sarap yan.
Hindi yan. Parang butiki.
Kaya hindi mo kunin yung kaba?
Parang hindi na isda eh. Parang tagubat na.
Kurakon. Bulok, kabahan yung bulok.
Sabi ko tay. Ganto, eh, ganto.
Kunin daw yan.
Ito ang masarap oh. Pang-ihaw.
Ito yellow pin.
Ah. Kahit padubuhin mo.
Yellow pin te.
Magkano po yellow pin?
180. Bye, ma. Resibo. Ay, sari-sari na yun.
Isang kilo nga po.
Sarap ito.
Ito yun po. Oh.
Laki.
Anong isda yan, kuya? Ang laki.
Ilang kilo kaya yan?
Ang isda daw to kailan? Tanlay.
Pero mga picturean mo lang.
Magkatam ah.
Pero mga kuya, i-vlog lang namin.
Timbangin ka?
Kuya, magkano ang kilo dito?
Magkano timbang niyo?
Magkano kilo ito kaya? Magkano kilo?
Ito. Magkano kilo?
250 ang kilo?
Dapat ganun naman.
Bigyan mo ako isang kilo.
Ay, yun pala yung kinapag isang kilo.
Sige, tamasiitang ka. O, iwi mo na, ante.
Hindi pa lang yan, te, oh, yung pando, no?
Taas mo eh.
Ito. Itaas mo, taas.
Taas mo.
Malaki ang huli mo.
Yeah. Sige, yeah.
Tara na. Tara na. Nakabili na sila ng isda. Ito, ang laki oh.
Tandaan ang kilo niyan, ma'am.
Ha?
Dito?
Okay, next station.
Yes, mayroon siyang halamang ganun, oy, eh, tayo.
Oh, pinunta na natin to ah. Di ba pinunta na natin to?
Dali nyo at nagmamadali si Ate Giselle doon sa ano, break time na nila oh.
Oh, next na tayo. Dito na tayo kay Madam Daisy. Ah, sige. Ano lang naman niya ay 30 kilos. Bilangin na lang natin para sigurado.
Ito, sobra ng isang supot.
May kinuha pala sila na 9 kilos. Kaya nagtataka ako. 30 kilos yung order niya. Isang sako eh. Magkasya ba yun dyan? Doon sa wallet. Oh.
Ito lahat na kay Kuya ito.
Ayan. Ibenta rin yan nila. Wow! Marami tayong ano dito oh.
2, 4, 6, 8, 10.
Bigas!
Love ko dito.
Ba?
Dami ng mga brand eh, no?
Bili mo na lang ito ng sobrang isa eh. 50. 50 lang. Pang 31. Para wala, baka yan na ibenta namin sa munisipyo.
Wala na tayo ibenta?
Thank you.
Salamat! Ng madami.
Hindi ako nakahingi ng kuwan, ng halaman.
Isang halaman?
Ano ba ita?
Kasi ano, ay wala siyang
Buto?
Walang napa.
Hala, tara na. Nag-antay yung sa ano. Sa sunod ka na na maghalaman.
Next, sa Mau office.
Lako-lako. Ano, napagod pa kayo, ladies? <laughs> Anong gusto niyo merienda? Charing. Wag na mag-vitamins. Yan guys, bali pauwi na kami. Na-sold out naman ang aming dalang dragon fruit. Medyo hapon na nga lang at kung ano-ano pang dinaanan nilang mga halaman. Nakipitas. Umuulan sa bundok oh.